8 tips sa pagtatanim ng kalamansi sa container. Coming up! Tip number 1 ay yung planting materials. Kung gusto niyo po ng mabilis makapag-harvest ng kalamansi, mas maganda po bumili kayo ng grafted or marcot. Kasi kung magtatanim po kayo galing sa buto, aabutin siya ng mga 3 to 5 years bago siya mamunga. Pero kung grafted or marcot, mas mabilis kasi yung mga planting materials ay matured na. So ano ba yung kaibahan ng grafted tsaka marcot? Yung marcot po, sanga yung tinatanim, pinapaugat siya, babalatan siya, lalagyan ng lupa, tapos pagka nag-ugat after 1 month, saka siya tinatanim. So yan po yung marcot. Yung grafted naman, pinagdugtong. So usually po yung mga nagbebenta ng grafted na kalamansi, dalawang variety para mas matibay yung planting materials. Yung iba po, ang kanilang rootstock o yung nasa lower part ay kalamandarin, tapos dudugtungan nila ng kalamansi. So para yung bunga kalamansi, pero yung pinakapuno ay kalamandarin. Parang naghahalo yung characteristics nung dalawa. Kaya malalaki po yung bunga ng kalamansi. Tip number 2 ay container. Tandaan natin itong kalamansi ay puno. Kaya kailangan malaki po yung pinagtataniman sa kanya. Kasi kung maliit po yung pagtataniman niya tulad dito, ang mangyayari po niyan, malilimitahan yung paglaki ng kalamansi. Kasi hindi po makapag-expand yung kanyang ugat. Kaya maliit din po yung puno ng tanim natin. So yan po yung disadvantage ng nakatanim sa container kasi limited yung paglaki ng ating mga tanim. Hindi tulad sa lupa na talagang nakakapag-expand yung ugat, kaya lumalaki at tumataas yung tanim natin. Yung kalahati ng blue na drum, yun pwede nyo rin pagtaniman kung gusto nyo talagang lumaki yung inyong kalamansi. Then, isa pa na isi-share ko sa inyo, yung pagbubutas natin sa gilid ng container. So, ito po ginawa ko, nag-init ako ng bakal na 2 inch, tapos tinunaw ko po yung gilid ng plastic container, itong sa mineral water. Then, nilagyan ko po siya ng tela para hindi lumabas yung lupa. Then, tinanim ko na yung kalamansi. Ang tawag dito ay air pruning. Yung pag self-prune ng halaman sa sarili niya pong ugat. Kasi pagka umabot dito yung ugat ng halaman, matutuyo at magki-create siya ng mas maliliit na ugat doon po sa gitna ng container. Maiwasan po nito yung tinatawag nating root bound. Yung root bound, yan po yung pagbilog ng ugat ng tanim doon sa hugis ng container. Kaya minsan pag binunot po natin yung mga tanim tulad nito, nakapaikot po yan sa container natin. Kung ganito kasi yung design natin, ang mangyayari niyan, mas maliliit yung ugat nandun sa gitna, mas effective sa halaman sumipsip ng tubig at nutrients. So ito po, 5 years na itong container na to.
Yan, hindi pa rin siya nabubulok. So matibay yung nagamit ko na tela. So hindi ko lang po alam kung anong tawag dito sa tela na to. Pero pwede nyo pong gamitin yung sa maong para talagang tumagal. Then may nakita pa po ko na isang design, binutas naman niya ng maliliit. No, parang dinrill niya lang yung paikot ng container. Yun pwede rin kasi nakakapasok pa rin po yung hangin doon sa ilalim. Tip number 3 ay yung lupa na pinagtataniman po natin. So tandaan natin kapag ka nagtatanim tayo sa container, yung tatlong bagay. Una, meron dapat siyang source ng nutrients kasi nga limited po yung na-access ng ugat, kaya dapat po may nutrients na available dyan sa container. Then pangalawa, mabilis siyang mag-drain para hindi siya maipunan ng tubig. Kasi pag naipunan po yan ng tubig, mabubulok yung ugat. Yung tinatawag nating root rot. So pwede siyang pamahayan ng mga fungus at masisira at mamamatay yung tanim ninyo. Then pangatlo, yung pag-hold po ng moisture dun sa inyong container. Kaya po tayo naghahalo ng organic matter para ma-increase yung water holding capacity ng inyong lupa. So usually po ang ginagamit namin na ratio ay 50-50. 50% lupa, tapos 50% na pinaghalo-halong organic matter. So andyan po yung compost, andyan yung ipa ng palay, sinunog na ipa, ito po uling. Ito yung tinatawag kong biochar. Nakakatulong po itong biochar para una, i-increase yung pH level. Pag mataas yung pH level, hindi siya pamamahayan ng mga fungus. Tapos, maganda sa kanya dahil ito po ay carbon, hindi siya basta-basta nabubulok. So, hindi tulad po sa mga kahoy, yung iba kasi gumagamit po ng wood chips, yun po nabubulok. Pero itong uling hindi siya nabubulok, kaya tumatagal at naiimbak po dyan yung nutrients at tubig at pinamamahayan din siya ng mga beneficial microorganisms. Kung titignan natin ito sa microscope, meron po yan napakaliliit na butas na parang cabinet. So doon po pumapasok yung tubig, microorganisms, pati po yung nutrients. Kaya naiwasan natin yung nutrient leaching o yung pagtagas ng nutrients. Tapos may balat din ng itlog para sa source ng calcium. Maiwasan po yung pagkalaglag ng mga bunga at tumibay yung ating mga tanim. So kahit po anong mga organic matter, nakakatulong yan sa pag-hold ng moisture. So pwede nyo pong isama dyan yung animal manure, yung dayami, seaweeds, so kahit ano pang organic matter. Pero kailangan po may lupa pa rin. Kaya ang nire-recommend namin, 50% lupa, Tapos 50% na pinaghalo-halong organic matter. Tip number 4 ay yung pagdidilig. So sa pagdidilig po ng kalamansi, hindi siya araw-araw kasi pwede pong masira yung ating tanim, malunod yung mga ugat, tutubuan siya ng mga sakit, magkakaroon ng root rot, mamamatay yung inyong tanim. Ang advisable po sa pagdidilig ng kalamansi, i-check nyo lang po yung moisture sa lupa. Yung tinatawag namin finger testing, ibaon nyo po yung inyong daliri ng mga 2 inches. So pag may sumama na lupa, ibig sabihin may moisture pa doon sa ilalim ng lupa. Hindi pa natin kailangan magdilig. Pero pag tuyo na yung inyong daliri, yan na po yung time na diligan yung inyong tanim. Kaya po 2 inches yung binabaon natin kasi doon na po natin matatagpuan yung ugat na nasa malapit sa ibabaw. So pagka yan, basa pa. Ibig sabihin, may nasisipsip pa siya na tubig. Tip number 5 ay fertilizer. Pag nakita na po natin na marami ng bulaklak or bunga yung tanim natin kalamansi, kailangan magbigay na po tayo ng fertilizer na mataas sa potassium. Yung potassium po kasi nakakatulong para paramihin yung bulaklak at bunga ng ating tanim. Sa mga nag-organic, ang pwede nyo pong gamitin ay yung banana peel tea, fermented fruit juice, or yung ginawa natin nakaraan, pinaghalo-halo natin yung mga concoction, yung fermented fruit juice, fermented plant juice, yung seaweed extract. Yan, pwede natin siyang i-apply. Then, kung gumawa rin kayo ng swamp fertilizer, pwede nyo rin po yun gamitin para ipandilig. Tapos, itong mga concoction, pwede nyo po siyang ipang-spray sa tanim. Kung may pagsasabay nyo po yung pagdidrench ng swamp fertilizer, yung pagdidilig, tapos mag-foliar pa po kayo, napakaganda po ng epekto sa tanim natin kalamansi. Sa pag-foliar feeding, dapat po nag-spray tayo early morning or late afternoon. Tapos pailalim po yung spray para tamaan po yung ilalim ng dahon. Diyan po kasi makikita yung mga stomates or stomata. So dyan po papasok yung nutrients na binibigay po natin. So pag-apply po niyan, twice a week, pwede kayo mag-spray. Tandaan lang po natin, pag may nakita kayong mga bagong sibol na bulaklak, iwasan nyo po siyang tamaan ng foliar kasi pwede pong masira yung mga bulaklak. Kasi po pag bagong sibol pa lang yung bulaklak, nandun po yung mga pollen. Kailangan ma-pollinate muna siya bago siya mabasa. Kasi pag nabasa siya, masisira, hindi na siya lalaki, no? Hindi siya mabubuo. Kaya marami po tayong makikita minsan na mga bunga lalaglag na lang, naninilaw. Then para naman maiwasan po natin yung pagkalaglag ng mga bunga, ng mga bulaklak, pwede tayong mag-apply ng calcium. So yung calcium po, pwede kayong gumawa ng calcium phosphate. Yung ginawa natin nakaraan, yung sinangag na balat ng itlog tapos finerment sa suka for 30 days. Yun pwede nyo ibigay. Pwede rin po magpulbos kayo ng balat ng itlog. Ilagay nyo dyan sa lupa. Pwede rin po yung calcium carbonate. Mag-ihaw kayo ng shells, yung tahong. Dikdikin nyo tapos budbud nyo rin po dyan sa lupa. So makakatulong po yun para tumibay yung inyong tanim at tumibay din yung kapit ng mga bunga doon sa puno. Then minsan po makikita nyo ganitong klase yung dahon ng inyong kalamansi. Parang naninilaw siya na may mga linya-linya na parang veins. Ang problema po dyan, meron siyang iron chlorosis. Meron siyang kulang na nutrients. Ang solusyon naman natin dyan ay itong Epsom salt. So pwede po kayo magtimpla nito, 2 kutsara sa isang galong tubig. Pwede nyo pong i-spray. Ganon din, early morning or late afternoon. Or pwede rin nyo siyang ipandilig sa lupa. Ang application naman ng Epsom salt, twice a month. So yung Epsom salt kasi meron siyang magnesium tsaka sulfur. Yung magnesium nakakatulong po yan para ma-improve po yung pag-absorb ng halaman ng sikat ng araw. So dito po kasi gumagawa ng pagkain yung tanim para siyang solar panel. So kung mayroong magnesium, mapaprocess niya yung sunlight, tubig tsaka carbon dioxide at makakapagluto siya ng sariling pagkain. Then yung sulfur naman, nakakatulong po yun para ibaba yung pH level kasi baka sobrang alkaline kaya hindi po ma-absorb ng tanim yung nitrogen. So yung sulfur nakakatulong siya para ma-absorb ng tanim yung nitrogen na binibigay po natin sa ating mga halaman. Kasi kung ganito po yan, meron siyang iron chlorosis, kahit magbigay kayo ng mataas na nitrogen, hindi gaganda yung dahon as long as meron siyang nutrient deficiency or sobrang taas ng kanyang pH level kung sobrang alkaline ng lupa. So kailangan ibaba natin sa pamamagitan ng pag-apply ng sulfur or better itong Epsom salt. Tip number 6 ay pruning. So dito po aalisin natin yung mga sirang dahon, tuyong sanga, at yung suckers. So kapag kami nakita kayo dyan na natuyo na na dahon, gupitin nyo na. Natuyong sanga tulad nito, useless na po yan eh. Pwede nyo gupitin. Alisin nyo siya. Tapos yung mga dahon na may mga sira tulad nito, ayun o, may leaf miner. Yung mga dahon na nagkulubot, may mga itim-itim, may mga insekto. Alisin nyo na po yan para hindi kumalat yung sakit sa inyong kalamansi. Tapos yung suckers, eto po yun o, tuturo ko sa inyo. Ito yung itsura ng suckers.
Irregular yung kanyang shape, hindi siya bilog. Tapos usually may mga tinik po ito. Itong suckers na to, although nagbubunga siya, pero konti lang, tapos malakas pa siya mag-consume ng nutrients at hindi rin siya tinutubuan masyado ng sanga. Ayan o, pakita ko sa inyo. Ito ang haba niya yan ha. Wala po siya dito sa baba. Ayan, naglabas na siya dito. Wala pa siyang sanga. Hindi tulad sa normal na sanga tulad nito. Ito, yan o, maikli lang siya. Pero may mga sanga pa siya dito sa taas. So yun yung kaibahan niya. So kailangan po alisin natin yan para dumami yung bunga ng ating tanim. At hindi po nasasayang yung nutrients na binibigay po natin. So, ikat lang natin siya dito. Ayan. Ito yung itsura niya. Ayan. Tapos pwede rin natin i-top pruning. Alisin natin yung ibang talbos para kumapal yung tanim natin kalamansi. Ayan. Lalo na po yung mga dulo na may mga sira. Ayan. So nakakatulong din po itong pagpupruning para dumami yung sanga. So mas maraming sanga, mas maraming bunga yung tanim natin kalamansi. Tip number 7 ay harvest. So kailangan po i-harvest natin yung mga harvestable na bunga. So tulad dito, yan dapat po hindi na siya nahihinugan. Kasi po pag nahihinugan yung tanim, so kahit hindi kalamansi, kahit sa mga gulay, pag nahihinog po yung mga bunga, bumabagal yung production niya ng mga bulaklak tsaka bunga. Kasi meron na siyang pinapahinog na bunga, pinapamature niya yung seeds sa loob para magpatuloy sa susunod na generation. So inaakala ng ating tanim na matatapos na yung kanyang buhay, kaya nagpuproduce na siya ng mga seeds na magpapatuloy ng susunod na generation. Kaya bumabagal po yung production ng panibagong bulaklak. So kailangan po pitasin na natin yung dapat pitasin. Sa pagpitas po ng kalamansi, mas maganda po guntingin natin dito banda sa may malayo sa pinakatangkay na nakadikit dun sa bunga. Kasi kung matatanggal natin yan dito at nabalatan yung kalamansi, mabilis pong masira yung bunga. So hindi nyo siya mai-store ng mas matagal. So kailangan po magtira tayo ng tangkay. Tip number 8 ay give more, take less. So yan po yung natutunan ko sa isang organic farmer. Ang ginagawa niyang practice, every time na nag-harvest siya, kung marami siya nakuha, kailangan yung kanyang mentality, mas marami siyang ibabalik na fertilizer dun sa tanim. So halimbawa, nag-harvest siya ngayon, marami siya nakuha. So maglalagay siya ng compost dito sa kanyang container, mag-spray siya ng foliar fertilizer. So kailangan mas marami siyang binabalik. So sa ganung paraan, makakasiguro tayo na Magbabalik din ng maganda yung ating tanim. So sana po nakatulong yung information na to. Sana magtanim din kayo ng kalamansi sa bakuran para meron kayong napipitas na kalamansi pang gamit sa kusina. So maraming salamat po. Happy farming!